Hi guys! So for today's video nga ay meron naman tayong negosyo ideas na pwede nating pagkakitaan ngayon. Dahil alam nyo ba na isa to sa paraan para makagawa tayo ng napakadaling leche flan.
Yun.
Yung di mo na kailangan pa mag-steam at maghintay ng matagal.
Yung dahil
Dahil sa gagawin natin ngayon ay yung di talaga tayo papalpak.
siguro
Siguradong creamy at soft pa talaga itong gagawin natin na cheesy leche flan. Kaya naman simulan na nga natin gawin.
kaya bali
Bali, kumuha lang ako ng mga lianera, yung ang size ay nasa large. Tapos nilagyan ko lang ito ng tigwa one tablespoon ng asukal at tigwa one tablespoon din ng tubig.
na
Depende na nga sa inyo mga mi kung ano nga ba ang size ang gusto nyo sa ating leche flan.
depende then after
After natin lagyan ng asukal at tubig ay dito naman natin ipapatunaw sa mahinang apoy lamang.
para
Para maging caramelize talaga yung sugar niya. Once nga ganito na yung itsura niya ay okay na ito at iset aside na nga natin.
once tap
Tapos sa isang bowl naman ay dito naman tayo kukuha ng tatlong pirasong itlog.
at
Sasabayan pa natin ito ng isang latang condensed milk at isang lata din ng evaporated milk.
tap
Tapos ipaghalo lang natin ito para mag-mix talaga yung nilagay nating tatlong ingredients.
at
At iset aside ulit natin muna to dahil ang next na gagawin naman natin ay maglalagay ulit tayo sa isang bowl ng one point five liters ng tubig. At saka natin lalagyan dito ng isang sachet ng gulaman powder.
at
Ito na din guys yung secret para di na tayo mag-steam pa ng ating leche flan.
eder tapos
Tapos nilagyan ko lang to ng food color na yellow para may kulay na din. Pero kung nakabili naman kayo ng gulaman powder na color yellow ay mas better na yun para di na natin lagyan ng food coloring.
pero
After nga natin mahalo ay papakuluan na natin to sa malakas na apoy.
after
Then once nga sa tingin natin ay medyo mainit na yung gulaman ay dito na din natin idahan-dahan yung paglagay ng leche flan mixture.
then
At syempre ipagpatuloy lang natin sa paghalo para hindi nga to mamuo-muo.
sure tapos hihintayin once
Hintayin lang natin ito kumulo. Once nga kumulo na, ilalagay na natin itong mixture sa may mga llanera na may caramelized sugar na.
saka
Saka na din natin to hintayin tumigas.
once
Once tumigas na ang lahat ay saka natin itatransfer dito sa mga Tupperware.
o
Diba? Nakakasatisfy talaga panoorin habang nilalagay natin sa mga Tupperware. Kasi naman sa video pa nga lang talaga ay makikita na natin na sobrang kinis, soft at creamy ang ating jelly leche flan.
kasi kaya
Sa recipe nga to ay naiwasan natin ang pagiging palpak sa paggawa ng leche flan.
kaya para
Para na din guys may twist ang pagbebenta natin nito ay pwede din natin lagyan ng cheese at corn sa ibabaw. Tapos pwede pa natin ito mabenta ng forty-five to fifty-five pesos lamang ang kada tub dahil mura lang naman yung naipuhunan natin.
tapos
Di mo nga akalain na sa murang puhunan lang yung nagastos ko dito ay nasa nine pieces na large na yung nagawa kong cheesy corn jelly leche flan.
di
Maganda talaga ito pagkakitaan ngayon dahil marami din ang may gusto sa gantong style.
at lalo
Lalong-lalo mga mi, kung naghalo-halo ka ay pwedeng ganito ang gawin mo para mas madami ang may lalagay mong leche flan sa ibabaw ng halo-halo.
kaya naman
Kung gusto nga itong itry na recipe ito ay itry nyo na dahil hindi naman nagkakalayo ang lasa ng jelly leche flan sa totoong leche flan. Ganun.
lalo
Lalo na sobrang sarap talaga nito dahil may cheese at corn nga to sa ibabaw. Kaya yun lang guys.
kaya.
Thank you for watching. Bye-bye.